May mga bagay sa mundong ito na hindi natin kayang ipaliwanag. Hindi lahat na nakikita ng ating mga mata ay totoo. At hindi lahat ng hindi natin nakikita ay wala. Ako si Ramon, tubong probinsya. At hanggang ngayon ay daladala ko pa rin ang alaala ng isang karanasang hindi ko makakalimutan. Ang gabi kung saan ako mismo ang nakaharap kababalaghan sa ilalim ng isang lumang puno ng akasya. Lumaki ako sa isang maliit na baryo sa Visayas. Tahimik at payak ang buhay doon. Bukirin, ilog, at mga lumang bahay ang bumabalot sa paligid. Pero may isang lugar na kahit ang matatapang naming kababata ay hindi pinupuntahan, ang lumang puno ng akasya na nasa dulo ng sementeryo. Malaki at matanda na ang punong iyon. Halos tatlong tao ang kailangan para mayakap ang katawan. Ang mga ugat nito'y nakausli palabas sa lupa, parang mga kamay na nakahawak sa paligid. Sabi ng mga matatanda, doon daw naglalagi ang mga nilalang na hindi matahimik. At maraming kwento ng mga taong nawawala o nagkakasakit tapos umupo sa ilalim ng punong iyon. Lumaki kaming pinapaalalahanan, huwag kayong lalapit sa punong iyon, lalo na kapag hating gabi. Pero gaya ng maraming kabataan, hindi ako naniniwala doon. Isang gabi ng buwan ng Mayo, kasagsagan ng pista sa baryo. Nagyaya ang mga barkada ko ng inuman. Doon, doon sa gilid ng ilog. Nagtipon-tipon kami, tawanan at kantahan habang hawak ang gin at pulutan. Sa gitna ng tawanan, biglang nagsalita si Nestor, ang pinakapilyo sa grupo. Kung matapang ka talaga, Ramon, sabi niya, bakit hindi ka magpunta sa ilalim ng akasya ngayong gabi?
Doon ka uupo ng isang oras. Tingnan natin kung totoo ngang may nagpaparamdam. Tawanan ang lahat. Ayaw kong mapahiya. Kaya kahit medyo kinakabahan, tinanggap ko ang hamon. Sige, sabi ko. Isang oras akong uupo doon. Wala namang multo o aswang. Baka kayo lang ang duwag. At naglakad na nga kami papunta sa sementeryo. Habang papalapit kami, unti-unting naglaho ang ingay ng pista. Ang mga kantang naririnig mula sa plaza ay parang napalitan ng kakaibang katahimikan. Nang makita ko ang puno, agad akong kinilabutan. Malaki ito, mataas, at ang mga sanga ay parang mga kamay na nakalawit pababa, handang sumunggab. Ang paligid ay malamig kahit tag-init, at ang hangin ay tila may dalang bulong na hindi ko mawari. Diyan ka, Ramon, biro ni Nestor. Itinuro ang ugat na parang bangko. Isang oras, huwag kang aalis. Tatawanan silang lumayo. Iniwan ako mag-isa sa ilalim ng puno. Umupo ako sa nakalitaw na ugat. At doon nagsimula ang gabing hindi ko makakalimutan. Sa una, walang kakaiba. Tahimik lang, maliban sa huni ng kuliglig at ihip ng hangin. Sinubukan kong kalmahin ang sarili ko. Sinasabi sa isip na lahat ng kwento ay gawa-gawa lang ng matatanda. Pero maya-maya, nakaramdam ako ng kakaibang lamig. Lamig na parang dumiretso sa buto. Nagsimulang gumalaw ang mga dahon kahit walang malakas na hangin. At saka ko narinig isang iyak, mahinang iyak ng babae, tila galing sa taas ng puno.
Napatingala ako. Walang tao. Pero ang iyak ay lumalakas, lumalapit, hanggang sa parabang nasa mismong tabi ko na. Kinilabutan ako. Gusto kong tumakbo, pero naalala ko ang hamon. Pinilit kong mananatili kahit nanginginig na ang mga kamay ko. Habang nakaupo, biglang may nahulog na dahon sa harap ko. Ngunit imbis na karaniwang dahon, kulay itim ito. Parang sinunog. Palunok ako. At sa pagyuko ko, doon ko nakita. May aninong nakatayo sa di kalayuan. Nakatingin diretso sa akin. Isang babae, mahaba ang buhok, nakaputi, ngunit walang mukha. Puro dilim ang nasa ilalim ng buhok. Dahan-dahan siyang lumapit. Ang mga yabag niya ay hindi normal. Parang dumadagundong kahit sa damuhan lang siya naglalakad. Lalong bumibilis ng ang tibok ng puso ko. Ang halos isang dipa na lang ang layo niya. Big, bigla siyang nawala. Kala ko tapos na. Ngunit biglang may malamig na kamay na humahawak sa leeg ko mula sa likod. Napasigaw ako, pero walang lumalabas na boses. Para akong nalunod. Hingal at takot ang nararamdaman ko. Ramdam ko ang matatalas niyang kuko na unting-unting bumaon sa balat ko. At saka ko narinig ang bulong niya. Hindi ka dapat nandito. Parang gumuho ang paligid. Ang mga puno sa sementeryo ay tila gumalaw. Ang mga krus, ang mga krus ay nagtilian. At ang hangin ay naging parang bagyo. Hindi ko na kaya. Tuma- tumayo ko at tumakbo. Pero ang mga paa ko ay parang nakadikit sa lupa. Pilit kong iniangat ang katawan ko hanggang sa biglang sumulpot si Nestor at mga kaibigan ko.
Nakita nila akong nanginginig. Hawak ang leeg ko na may bakas na pulang gasgas. "Ramon, anong nangyari?" Sigaw nila. Hindi ko na masabi. Hinila nila ako palayo sa puno. At habang papalayo kami, lumingon ako. At nakita ko siya. Nakatayo pa rin sa ilalim ng akasya. Nakangiti at nakatingin diretso sa akin. Kinabukasan, nilagnat ako ng mataas. Tatlong araw akong hindi makabangon. At paulit-ulit kong papanaginipan ang babae sa puno. Sa bawat panaginip, mas lumalapit siya. Mas malinaw ang boses niya. "Babalikan kita." Ang mga kaibigan ko'y hindi na rin nagbalik sa lugar na iyon. At simula noon, kahit sino sa baryo, iniiwasan na ang puno ng akasya. Hanggang ngayon, may piklat pa rin ako sa leeg, bakas ng mga kuko ng nilalang na iyon. Maraming kababalaghan sa mundo na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Ang puno ng akasya na iyon nga ay patunay na may mga, may mga nilalang na hindi nakikita ng mga ordinaryong mata. Ngunit naroon, naghihintay ng pagkakataong magparamdam. Kaya kung sakaling madaanan mo ang isang lumang puno ng akasya sa tabi ng sementeryo o sa madilim na kalsada, tandaan mo, huwag kang titigil, huwag kang uupo, at higit sa lahat, huwag mong lalapitan. Baka tulad ko, ikaw din ang balikan.